Magandang umaga, samahan niyo kaming magtanggal ng palay sa aming bigas. Dahil yan ang aming bigas lagi. 30 kilos ang aming binibili. Para hindi na kami bili ng bili. At alam niyo ba, pag 30 kilos, ganyan ang lagayan niya sa isang papel. At dahil sa papel siya, ibig sabihin, sariwa yan, galing talaga sa sakahan at magsasaka, hindi galing sa mga grocery or department store. Kaya fresh na fresh ang aming bigas. At alam niyo ba, pag nagpagiling kayo or nagpatanggal kayo ng balat or palay sa isang bigas, syempre, masarap yan at mabango, lalo na pag bagong paganyan nyo lang at inyo lulutuin, napakasarap at ibang-iba ang lasa niya kaysa sa mga nabibili sa department store na naka-plastic na. At dahil ganyan ang kulay niya, brown pa siya, syempre pag natalupan na siya at natanggal na, mamimili ka kung anong gusto mong kulay o gaano kaputi ang gagawin nila para kung gusto mo maputi-maputi ang pagkatanggal ng palay niya. Depende sa presyo yun. Dahil sa gusto ni Papang ganyang kulay, syempre, sa 300 yen is equivalent to 100 plus ang ginastos niya sa 30 kilos na yan. Ang pwedeng gamitin sa ganyang kikay is 2 kilo hanggang 30 kilo. Pero sa isang customer, pwede hanggang 90 kilos. Diba? Alam niyo ba ang bigas dito eh, mabangong mabango at masarap na parang sa atin ay malagkit na. Dahil doble na ang presyo ng bigas ngayon, triple sa dating presyo. Kaya ito pa rin ang aming biniling bigas kasi mas nakakamura kami pero hindi na kagaya ng dating presyo niya. Medyo mas mataas na siya dahil triple na ang presyo dito sa ngayon. Ayan, tuwang-tuwa ang aking biyenan kasi talaga nag-i-enjoy siya at gusto niya rin gumawa ng ganyan. Kaso hindi siya marunong eh. Kaya sabi ni Papa, subukan niya kahit 3 kilo lang, pwede na pag gusto nilang paggawa ng mga onigiri o yung talagang may handaan na biglang kainan agad. Ayan, excited na kami isaing siya kung gaano kasarap at kalasa itong bigas na to. Dahil fresh na fresh siya, syempre ibang-iba siya sa mga nabibili sa department store at grocery. At kitang-kita mo naman ang kintab niya at ang lalaki niya.
Oishi!
At dahil dyan, mapapasarap ang aming kain ngayong araw na to. Tara, kain tayo! Thank you for watching. Bye!